Hello guys! And welcome back ulit sa aking YouTube channel guys. And for today's video guys, sasagutin ko yung tanong ni Ma'am Cherry Lou Panal and Butcher Talk. So pasensya na sa inyo ma'am kasi and sir, ngayon lang po ako nakapag-video ulit dahil busy na po ako kay baby dahil sobrang likot na po, kailangan na po siyang tutukan. So ayun na nga guys, guys kasi question nila ni ma'am about dun sa video ko na last na about sa puti-puti sa katawan ni baby na kumakalat. Nung unang nagpa-check up po kasi ako ma'am, resetahan ako kasi unang nagkaroon yung likod ni baby. Madami na siya, matagal, matagal-tagal din yun nawala, three months din yata. Tapos hanggat sa pina-check up ko siya, naresetahan lang ako ng ganito. Clobetasol propionate and Dermovate. Yan. So hindi nyo masyadong makita. So one week ko lang siya nilagay kasi natakot ako. Kasi nag-ano ng warning yung doktor na pina-check upan ko. Sabi niya, wag ko daw hayaan na mahawakan ni baby, baka daw malagay sa mata niya or sa bibig niya or makain niya. So yung ginawa ko is in-stop ko, seven days ko lang siya ginamit. And ayun naman, nag, na ano naman, nawala naman yung sa likod niya. Nung pagkawala ng puti-puti sa likod niya is lumipat sa mukha niya. Sa mukha niya naman, dumami. So ito siya. Ayan, dumami yung sa mukha niya. Matagal din nawala. Hanggang ngayon, meron pa po hanggang ngayon. And si baby kasi, pina-check up ko ulit. Pangalawang check up ko sa kanya. And sinabi is, yun nga, hayaan ko lang daw kasi nagpapalit naman daw ng skin si baby. Baka daw kasi pagka ginamot ko ng kung ano-anong pang ointment, is ma- masusunog yung balat ni baby. So, hindi na po ako niresetahan. Sinabihan lang ako na continuous lang yung sabon na ginamit ko, which is yung Cetaphil na nasa video ko na una. Continuous ko lang daw yon and wag na daw akong gumamit ng kung ano pang mga ointment. Kasi totoo naman na ang baby natin is uh, sensitive pa po yung skin nila. So, hindi po ako gumamit hanggang ngayon, ino-observe ko lang and pinupunasan ko lang ng maligamgam na tubig sa gabi. Yun lang yung ginagawa ko kay baby. Ngayon naman kasi, fade, medyo na-fade na siya. Sabi naman sa akin ng iba dito, ng mga nanay is, baka dahil sa nagngingipin si baby. O yun, nam-, yun naman po talaga nag-iipin si baby. Which is si baby ko kasi hindi siya nag-, nakakaranas ngayon ng sintomas tulad ng pagkakaroon ng sugat-sugat, bukol-bukol sa ulo, sugat-sugat sa ulo, nilalagnat, pagtatae, yung mga sintomas na pag nagkakaroon na sila ng ngipin, nagngingipin sila. Si baby ko kasi is mag-aapat na yung ngipin niya. Yung isa, tumutubo pa lang. Yung tatlo, meron na talaga. So, Going, yung iba pa rin, yung iba is palabas na rin. So, iniisip ko baka sa ngipin lang din yun. Baka din yung sa baby nyo is ganun din. So, observe nyo muna si baby nyo, baka din sa ngipin din niya yan. And ngayon si baby ko, yun po yung pinapaniwalaan ko ngayon, baka sa ngipin lang din niya. Kasi nagfe-fade po yung sa mukha niya. Kasi lumabas yung, yung bagong palabas ng ngipin is talagang nakalabas na siya. So, tinitingnan ko talaga is nawala naman yung ibang puti-puti. Kasi yung sa mukha niya is dito yung nag-umpisa, dito sa kilay. Yung sa kilay niya is nawala and lumipat dito, dumami, dito, dito. Nung una talaga is napakaano talaga, napakadami talaga na madumi tingnan sa mukha talaga ng anak ko. And ngayon, dahil pawala na yung sa mukha ni baby, is parang nagpe-fade na siya compare sa una, ito po yun. Yan. So, hindi na po yan ganyan kadami compare nung una talaga. Yan, pa-fade na po talaga yan. Kasi dati ang liliit na bilog-bilog na parang ang dumi talaga tingnan ng mukha ni baby. Ngayon is malalaki na siya na white na medyo mabibilang mo na lang, pero malalaki na. Ibig sabihin nun pawala na siya. So, ang nangyari naman ngayon dahil pa-fade na nga, lumipat na naman siya sa braso ni baby. Dito siya kumakalat. Nandito, nandito. So, ayan siya. Ayan. So, lumilipat-lipat lang siya sa balat ni baby kung saan hindi pa nagkakaroon ng puti-puti. Tulog pa si baby ko. So, bibilisan ko na talaga. Tapos, ayun nga, kumakalat na siya, andito na siya bago. So, iniisip ko talaga na baka sa ngipin nga talaga kasi nung pagkalabas ng dito niya, yung iba nagpe-fade. Tapos, meron na namang bagong iba na palabas na. Ang ano lang kasi ni baby is wala talaga siyang nararamdaman, wala siyang ano, thank you Lord dahil wala, hindi niya nararamdaman yung pagtatae, pagsusugat, pagbubukol-bukol, lagnat, ganon. Na habang ngayong journey niya na pagkakaroon ng ngipin. So, yun lang, yun lang yung dito, dito, yung mga puti-puti sa katawan niya. So, yun lang, hindi ko siya ginagamot ngayon, pinapabayaan ko lang siya. And inaano ko lang talaga siya na minimaintain ko lang talaga siya ng Cetaphil para talaga din safe na may, may ginamot din ako ni, kay baby na kahit sa sabon man lang. So, ayun na nga, uh, pawala na rin yung kanyang puti-puti sa mukha. And may napapansin na rin po ako sa kanyang, uh, sa legs niya. Meron ako napapansing maliit na dalawang peraso na puti. So, andoon na naman siya kasi hindi pa yun nagkaroon. So, doon na naman siya napunta. So, ayun lang guys, yun lang yung isi-share ko. Wala po akong ibang ginamot sa puti-puti ni baby maliban sa Cetaphil na na-recommend ng doktor kasi for sensitive skin po yun para sa baby natin at safety din naman po yun. Yung ointment po ito na ginamit ko is one week lang po ito, hindi ko na po ginamit kasi natakot po ako, lalo na kung sa muka. Kasi pag sa muka, pa, mag-o-oily po siya pag ginamit nyo kay baby. Nung ginamit ko, nilagyan ko kasi siya Sa muka, uh, trinay ko lang. Nag-oil yung mukha ni baby. Tapos si baby kasi pag inaantok, ginaganon-ganon yung mata. Tapos pinagpupunas-punas yung mukha niya. So yun, delikado, hindi na. Wag na natin lagyan. So mas safe na sabon na lang i-maintain natin and observe na lang natin si baby. Pwede nyo po siyang ipa-check up. Much better na ipa-check up nyo po ng maayos si baby para maano nyo po kung ano talaga yung gamot. Pero ako, hindi ko na po ginamot dahil naniniwala po ako sa ngipin lang po yun ni baby. Dahil sa awa ng Diyos, hindi po siya nakaramdam ngayon ng kung ano-anong pagtatae, pag kung ano-ano pa dyan. So, yun lang po ang sagot ko sa mga tanong nyo, Ma'am Cherry Lupanal and Sir Butcher Talk. And maraming salamat po sa inyong pagko-comment sa aking YouTube channel, and I hope um, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and like my YouTube channel at mag-comment po kayo kung may mga question pa po kayo para masagot ko po. And pasensya na dahil ngayon lang ako nakasagot sa tanong nyo, lumipas pa talaga ng ilang araw. And maraming salamat sa pag-intindi and God bless. Thank you! Bye-bye!